Paano i-set up at gamitin ang four G Solar C C T V camera na in-install ko sa farm?
Ito ay magre-record kahit walang signal.
Madami nagtanong,
Kung malakas ba siya sa data?
marami nag-comment.
Ang tanong pa ay, makikita ko ba to kahit nasa ibang bansa ako?
Sagutin natin sa abot ng ating makakaya. Pero ang tanong, after one month ng gamit, maganda ba? Tara!
Mula nung in-upload ko yung aking video about sa solar C C T V camera na ikinabit ko dito sa farm, ang daming comment, ang daming tanong kung paano ba gamitin, kung kailangan ba ng wifi, paano kung walang signal sa kanilang area, paano kung ganito, paano kung ganyan. So itatry natin sagutin as much as we can yung mga tanong na yan ngayon tungkol dito sa C C T V camera. Tara!
Umpisahan natin sa pag-review ng setup ko. Basically, movable ang ating C C T V dahil moving ang mga hayop natin dito sa farm. Nasa gulong na podium na sementado lang yan para na igugulong. May C C T V tayo, may yero para makabawas kahit paano sa exposure sa elements. And then, solar panel sa taas. I-try naman natin i-move naman ito mag-isa.
Ganito. Yeah. Eh, kaya rin palang isa, oh. You know. I-move mo siya. Maging maingat lang na wag matumba <laughs> yung isang C C T V kasi sira yan. Yeah, di ba? Mm.
O di ba? Kayang-kaya mag-isa?
So para sa parts ng ating C C T V, so ito yung fix na camera sa taas. Ito yung ilaw natin. Then ilaw din tong apat na to. And then yung C C T V natin, yung camera para dun sa, uh, na-tilt ng three sixty degrees. At syempre itong, uh, motion sensor niya. Okay? Tapos ito yung indicator light niya. Hindi ko lang sure kung kita. Yan yung nag-i-indicate kung may signal siya. Okay? Then yung, ito yung antenna. Kasi nga, uh, siya ay four G. May sarili siyang antenna para mag-connect sa mobile network. May question din tayo kung ito ba ay nako-connect sa outlet. So pwede pwede. Kung i-indoor nyo siya, pwede rin naman. So mayroon tayong solar panel, may connector yan. At ang dulo niyan ay Type C. So ibig sabihin, pwede tayong gumamit dito ng any charger na Type C. So yan yung isang tanong natin, ano, kung, uh, pwede siyang isaksak sa outlet. Pwede pwede. Yung turn on and off niya na dito sa side ng, uh, charging port. And then, dito, sa ilalim mismo ng camera, na marami ng sapot, na dito yung slot para sa reset, para sa ating SIM. Ito yung ating SIM. At nandito yung ating micro S D. So pangalawang tanong natin, pwede daw ba ito sa Wi-Fi? So doon sa link na Ilalagay ko sa comment natin ay meron siyang variant na pwede sa Wi-Fi. Kung malapit mo sa bahay mo ilalagay na accessible siya sa Wi-Fi, pwede pwede. Pero dahil dito ako sa farm na wala akong Wi-Fi, kaya syempre four G variant yung aking kinuha. So isa pa nating tanong about dito sa ating solar C C T V na ginawa is kung malakas ba siya sa data. Medyo malakas siya sa data, and lalo na pag i-review mo yung mga clips na nakuha na niya. So ang ginagawa ko lang, hindi ako naglo-load dito ng plan. So meron kasi ako dun sa niloload ko monthly na may excess lagi ako na data. So ang ginagawa ko, pinapasahan ko lang siya ng data if gusto kong mag-review ng mga clips sa kanya. So kung meron kayong wifi malapit sa pagkakabitan nyo, mag-wifi na lang kayo imbes na four G camera. May nagtanong din paano siya ginagamit, hindi daw niya mapagana. So ang unang step natin is mag-download tayo ng app na V three eighty Pro. Kita. So paano pag wala signal sa inyong farm? May nagtanong na niyan. Ito ay magre-record kahit walang signal. Ano? Kaya tayo may micro S D. Ang purpose lang naman kasi ng signal, na sa ganoon, real time, ma-view mo, yun ang kukuhanan ng camera mo. And pangalawa, pwede mo siyang ma-download yung mga clips na yon kahit nasaan ka man sa mundo. Kung sakali naman na wala nga signal, so magre-record siya, depende sa settings mo. At gusto mo mag-review, syempre kukunin mo yung S D card, isasaksak mo siya sa cellphone mo o kaya sa laptop mo. So paano ba siya gumagana? After mo ma-turn on at ensure na may SIM card na working. So dapat registered yung SIM card natin, di ba? And may data. Mag-download tayo ng V three eighty Pro na application. Meron tayong V three eighty Pro app. Yan, open natin. And then makikita natin once connected na yung ating, ito yung ating farm. So open lang natin. And then pag inopen natin, makikita na natin yung preview ng ating C C T V. So katulad ng sabi ko, depende pa rin ito sa signal. So medyo challenging pa rin yung signal ng mismong camera dito sa farm, at medyo challenging para sa cellphone ko yung signal dito. Kaya medyo mabagal yung pag, uh, view natin sa mismong camera. Okay, so yun lang. So may mga iba pang tanong tayo. Ang tanong pa ay, makikita ko ba to kahit nasa ibang bansa ako? Siyempre, basta may wifi ka sa iyong cellphone at may data ang iyong camera.
Para sa review naman, after one month ng paggamit, decent naman siya para sa kanyang price point. Medyo delay lang ang pag-record niya pag naka-motion sensor lang. Example, dumaan ang tricycle sa harap ng camera during chores, should be na magre-record siya, di ba? Ang start na ng recording ay nasa gitna na ng screen ng tricycle, kaya konti na rin lang ang kuha dito. Pero I think I'll be using this for quite some time naman.
Bibili ba ulit ako nito? Kung sakali na mag-install ako ng pangalawang solar C C T V sa farm, baka mag-try ako ng ibang brand for comparison. Pero bottom line, decent for its price point.
Silang! Para sa ating C C T V. Woo!